Okay, so dito lalagyan din natin ng ipa. Para hindi kaagad bumaho. Ayan. So mga isang buwan siguro pinapalitan namin to. So hindi naman ganun kadumi, ipot.
Oo, teka muna.
So mamaya kain na kayo. Dito ko nilagay ito kalahati. Ayan, ang saya nila. Oh. Ayan. Si mother ang one. Laging araw-araw siya dito nag-aalaga ng manok. Nung siya nag-alaga, biglang dumami na kaya. No? Sipag. Libangan niya. Ito. Para pag umipot sila, hindi didikit sa semento. Ayan. So, oh, kayong dalawa dyan ha. Tago kayo. Oh. Lagyan natin kayo ng kan. Tulugan. Bilis, huwag kayo magtago. Ayan. Tago, natakot. Ayan. So dito, maiwasan natin yung amoy. So kahit medyo matagal, hindi nag-aamoy ipot nila. So hindi magkakasakit yung mga alaga natin. Okay? So ayan, oh, happy happy sila. Oh. Diba? So ayan. So parang nagkakasakit at walang amoy ang ating kulungan. Then after a month, palit ulit.
Yung dalawang inakay doon, hindi naalis sa sulok.
Saan? Oo.
Opo, okay, lalabas.
Lumabas.
Hindi, hindi. So, saddle. Ayan. Ito yung pair natin dito. Doon sila sa taas. Kasi matataas lumipad yan eh. Kaya lang, yung mga anak niya, ito, bumaba na nga. Oh, cute-cute nyo dyan ah. Ah. Busog ba? Wow, busog. Hmm. Ayun, huwag ka dyan, baka tamaan ka ng pinto.
Ilagay mo dito, ipupulot dito.
Hmm.
Yung mga tayo.
Okay, kakain muna tayo.
Tulog, huwag mo dyan.
Ha? Bayan mo lang dyan, ma. Bayan mo dyan. Kasi pag doon, baka awayin ng mga kan. Pinupunta naman nanay nila yan eh. Ito, wala na.
Muna muna to.
Ayan sila, oh. Happy sila, oh. Diba? Hmm. So, yun lang, para maiwasan ang amoy sa ating kulungan. Liligpit ko yun.
Yung mga sising
Ito, nalagyan ko ng singsing. Ako ang kapakain.
Ay, oo.
Hmm.
Ay,
So, ito yung mga inakay ni Homer. Ah, lalaki no. Ito black. Ito, bago to. So, mamaya sisingsingan natin ito mga to. Sakto lang, oh. Ito, may isa na rin dito eh. Parang malaki. Kalbo. Ang kalbo, oh. Ay, tingin ko bugok na to. Wala na. Bugok na, oh. Malaki na yun eh. Ito isa. Oo, mamaya singsingan kita, ha. Ito, malaki na rin to, mga to. Mabilis lumaki. Ito. So, mamaya sisingsingan din kita. Okay. So, thank you guys. Happy breeding.